Maligayang pagdating sa Awakening Live, Awakening Wednesdays. Ito si Jennifer LeClaire, Awakening Prayer Hubs. Mahigit one hundred bansa kami nakikipaglaban sa kaligtasan ng kaluluwa, pagbangon ng simbahan, at paggising ng bansa. Gusto naming sumali ka sa amin sa Awakening Prayer Hubs dot com. Maglunsad ng hub, kaya kaming kasanayin ka. Sumali sa aming komunidad, hindi ka na kailanman magdarasal ng mag-isa. Pakinggan, nais naming simulan ang pagtuturo ngayon. Ako ay nagtuturo at nagpapaliwanag mula sa aking libro, The Intercessor's Devotional. Magugustuhan mo it's, it's voices when I saw sa panalangin, at wing sismula night, kaya emig sa Michael ni Jesus, salamat sa iyong tinig, salamat sa iyong mga salita, salamat sa tawag na mamagitan, anong karangalan ang manalangin sa iyong pangalan. Ama, tulungan mo kaming makinig, makakita at makaunawa habang natututo mula sa iyong salita o sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya babasahin ko at magtuturo at magpapaliwanag mula sa The Intercessor's Devotional. Maaari kang kumuha ng kopya niyan sa aking website sa jennifer leclaire dot org o saan man ka makahanap ng mga libro online. At ang debosyon ng pamagat ay Multiplying Your Firepower. Sa Levitico twenty-six eight, babasahin ko ang kasulatan, lima sa inyo ay hahabol sa one hundred at one hundred sa inyo ay magpapalipad sa ten thousand. Kasulatan sa Deuteronomio thirty-two thirty, ang panalangin ng sama-sama ay pagdarasal sama-sama. Hindi mo kailangang magdasal, pero may lakas sa panalangin. Kaya ang panalangin ng sama-sama ay pundasyon sa tagumpay ng tagapamagitan. May mga laban na lalabanan natin mag-isa, may mga pagkakataong mahalaga ang pagiging pribado at hindi maibabahagi sa grupo. Kailangan nating dalhin ang bigat ng panalangin mag-isa, kailangan pa rin nating makilahok sa panalangin ng sama-sama, lalo na para sa mabibigat na bagay. Kaya maaari tayong maglaan ng oras sa pagdarasal, pero dapat nating iwasan ang tukso na iwasan ang panalangin ng sama-sama. Bilang introvert, gusto kong mag-isa kasama ang Panginoon sa panalangin, pag-aaral, pakikipag-ugnayan. Mai-isolate natin ang sarili at mawawala ang kapangyarihan ng panalangin ng sama-sama. Ang panalangin ay ang paraan na ibinigay sa atin ng Diyos para magkaroon ng mas malakas na kapangyarihan. Mayroong mas mahigit na kapangyarihan sa nagkakaisang panalangin. Pansinin ninyo, sinabi kong nagkakaisa. Kung may alitan sa panalangin ng sama-sama, ma-, mas mahina kaysa pagdarasal ng mag-isa. Ang ilang tagapamagitan ay tumigil sa pagdalo sa mga pulong ng panalangin. Kailangan nating makahanap ng mga kasamang manalangin na makakasundo natin. Mayroon tayong Awakening Prayer Hubs. Narinig mo na ang kasabihan na ang isa ay makapagpapalipad ng one thousand at ang dalawa ay makapagpapalipad ng ten thousand, tama? Ito ay isang pahayag na kailangang lumalim sa iyong kaluluwa. Binanggit ko lang ito sa simbahan noong linggo at sinusubukan kong kwentahin ito sa aking isipan. Hindi ako, hindi ako mas gusto ko ang salita sa numero.
Deuteronomio thirty-two thirty, paano ang isa ay makakapaghabol ng one thousand at ang dalawa ay makakapagpalipad ng ten thousand, maliban kung ipinagbili at ibinigay ng Panginoon. Kaya, ang isa sa aking mga miyembro ay nagsabi na siya ay gumawa ng ilang matematika. Isang tao, one thousand, dalawang tao, ten thousand, tatlong tao, one hundred thousand, apat na tao, isang milyon, limang tao, ten milyon. Kaya kung mayroon kang limang tao, maaari mong paliparin ang ten milyong demonyo. Yan ay kamangha-mangha. Yan ay talagang kamangha-mangha. Kapag may malalaking bato o bundok na itapon sa dagat, nakikitungo sa kapangyarihan, kailangan mo ng sama-samang panalangin. Ang Diyos ay isang Diyos ng pagpaparami. At kapag tayo ay nagtitipon sa panalangin, ang ating pinagsamang pagpapahid ay sumasabog. Kaya kitang-kita, epekto ng pagpaparami ng sama-samang panalangin sa Levitico twenty-six eight. Babasahin ko ulit yon. Lima sa inyo hahabol sa one hundred, hundred sa inyo magdadala sa ten thousand, inyong mga kaaway babagsak sa harap ninyo, espada. Hindi ako eksperto sa matematika, pero sinerhiya sa aksyon sa sapat na ang motibasyon para sumama sa tamang grupo sa pagdarasal. Ang susi ay ang pagsama sa tamang grupo. Awakening Prayer Hubs, but nagkakaisa next. Pinapayagan ng alitan, ay, nagkakaisa, nagtutulungan. Yan ang dahilan ng aming malaking epekto. Naaalala mo ba ang one hundred twenty disipulo sa itaas na silid? Alam mo, bago ang pagdating ng banal na espiritu, ano ang kanilang ginagawa? Ano ang kanilang ginagawa sa itaas na silid bago dumating ang banal na espiritu? Natunog ng malakas na hangin at mga dila ng apoy sa kanila? Ano ang kanilang ginagawa? Sila ay nagkakaisa sa sama-samang panalangin. Pagkatapos, alalahanin muli, nang si Pedro Yu ay naung sa bilangguan. Sinasabi sa atin ng mga gawa twelve, patuloy na panalangin ang inialay ng bayan sa Diyos kay para sa kanya ng simbahan. Walang tigil na panalangin, patuloy na panalangin. Maraming kapangyarihan. Sabihin ko, hindi lang ito patuloy na panalangin. Ito ay patuloy na nagsasamang panalangin. Alam mo, maraming mananampalataya ang nagtipon sa mga grupo. Sila, ang ilan sa kanila ay nasa bahay ng ina ni Marcos si Maria. Makikita mo iyon sa mga gawa twelve twelve. And ko ang resulta. Snow ang resulta ng panalangin. Ipinanganak ng banal na espiritu ang simbahan. Libu-libong tao ang naligtas. Ano ang bunga ng walang tigil na panalangin kay Pedro? Isang anghel ang dumating at nagpakita sa bahay ni Maria na malaya. Kung wala kang malaking grupo ng tagapamagitan, huwag mag-alala. Manatili ka mag-isa hanggang may makasama ka sa panalangin.
Hindi laging kailangan ng marami sa panalangin. Alam mo, sinabi ni Jesus sa uh, Mateo eighteen, nineteen, twenty, sinabi niya, kung dalawa sa inyo, tandaan, ang dalawa ay makapagpapalipad ng ten thousand. Kung ang dalawa sa inyo ay uh, magkasundo sa lupa tungkol sa anumang hilingin nila, gagawin para sa kanila ng aking Ama sa langit. Sapagkat kung saan may dalawa o tatlo nagtitipon sa aking pangalan, naroon ako, isa yan kanyang kalagitnaan. Kung makakahanap ka ng isang kasama, maganda. Tatlo o apat, mas maganda. Sumali sa amin. Meron kaming buwanang pagtitipon ng panalangin, nagkakaisa kami. Mayroon kaming pulong sa rehiyon, mayroon kaming pambansang pulong, mayroon kaming iba't ibang uri ng panalangin. Maaari mong salihan mga kong mo. Amen? Hayaan mo akong ipanalangin ka. Sumali ka sa awakening prayer hubs dot com. Pumunta sa awakening prayer hubs dot com new at alamin kung ano ang iyong inalok. Ako ay nasasabik na ihanda ka bilang isang militanteng tagapamagitan. Hindi mo lang makikita ang tagumpay. Sa iyong lungsod, tagumpay, manalangin. Bigyan kami ng kapahayagan ng panalangin, hayaan ang mga halimbawa na magbigay inspirasyon sa amin na magtipon kasama ang mga parehong pananampalataya para sa mga layunin mo. Panginoon, paramihin ang aming ka- kapangyarihan mo sa panalangin. Kaibigan, mahal ko kayo. I-set ang inyong notifs para maabisuhan kayo kapag may bagong live na lumabas. Tingnan din ninyo ang iba pang share bahagi ng app. Meron kaming iba't ibang hamon sa panalangin. Mayroon kaming iba't ibang mapagkukunan. Mahal ko kayo. Magtagumpay kayo. Ang buong mundo ay nasa krisis. Ang mga palatandaan ng panahon ay bumibilis. Kung nasa mahalagang sandali sa kasaysayan, o alam ng kaaway na maikli na ang kanyang oras. Ngunit noong two thousand seven, ginising ako ng Diyos pagkatapos ng hating gabi at kinausap ang aking puso tungkol sa isang ikatlong dakilang paggising. Ngayon, mas malapit na tayo kaysa dati. Yan ang dahilan kung bakit tinatawag ko ang isang milyong intercessor na sumama sa akin. Tinatawag ko ang mga mandirigma ng panalangin upang itulak pabalik ang kadiliman na sumasalakay sa ating mga simbahan, pamilya at bansa. Nagngangalit ang kaaway, nagsisimula na ang dakilang pagtalikod, ngunit palaging tumutugon ang Diyos sa nagkakaisang panalangin at pag-aayuno. Sumama sa akin at sa mga intercessor sa mahigit one hundred bansa sa Awakening Prayer Hubs. Sama-sama, maaari nating baguhin ang takbo ng kasaysayan. awakening prayer hubs dot com, sumali sa kilusan.